Hoy! Ano ginagawa niyo rito? Pagkatapos na bigyan niyo ng kahihiyan ng aking mga anak, may mukha pa kayo iharap sa akin? Hoy! Bakit suot niyo pa yung uniforme ng aking kumpanya? Hubarin yan!
Eh, bayad na ho ito eh.
Ha? Ganun ba?
Tsaka, boss, kaya kami bumalik dito dahil hingi sana kami ng tawad sa inyo eh.
Hmm. Bigyan niyo pa ho kami ng isa pa ho pagkakataon. Kung tutusin ho, wala na ho kami trabaho mahahanap.
Tsaka gutom na ho kami, ipagpatawad niyo.
Hmm?
Ha? Yan ang bagay sa inyo! Magutom kayo! Mga pangit! Hmm?
Pangit daw tayo? Kaya ayoko magsasasama sa inyo dahil pati ako nadadamay eh.
Papatayin ko.
Papatayin ko. Sabi! Kaya kayo.
Oh! Oh, bakit?
Ang girlfriend nyo! Ang kita ko! Ang Kidnap!
ano? Ano? Ano?
Ang girlfriend nyo! Ang kidnap!
Ah, wala yun.
Ano? Oo! Ang girlfriend nyo!
Saan Alam mo kung saan?
Doon! Lalayo! Oo!
Kailangan natin ng sasakyan.
Eh, saan?
Ha? Eh! Nako! Lagot ka sa sermo!
Bakit?
May bangga!
Alam mo ha?
Ha?
Saan ha?
Oo, doon! Itay!
Dali mo!
Oh. Hoy! Hoy! Bumalik kayo rito! Mawalang yan! Para!
Bakit?
Pwede bang mag...
Huwag mong sabihin magja-Jollibee ka, kumita na hayop ka.
Jijigil ako.
Mamaya na, may hinahabol tayo eh.
Yan! Ayaw tuloy umandar! Naubusan ng gasolina, paano ngayon yan?
Ito kasi! Ayun, bus! Huh? Tara, lipat tayo! Dali, dali! Oh, saan, saan, saan?
Please, please!
Dito, dito! Dali!
Hoy! Mamaya na yan!
Tama na yan, halika na! Ang tagal-tagal naman. Tama na yan!
Oh, oh, uy! Ano ba?
Handa nyo na ba iligtas yung mga mahal nyo?
Oo!
Ligtas nyo na rin yung mahal ko.
Kulang to.
Hindi! Kailangan lahat tayo!
Kayong mga babae, tinatanggap ba ninyo itong mga lalaking ito na magiging asawa ninyo?
Hindi!
I get you.
Huwag ka na sumagot.
Eh siya nagtatanong eh.
Oo nga.
Kaya kailangan, lampasin natin kalaban. Okay? Yes, sir! All together now. One, two, three, fight!
Fight! Patayan na! Patayan na! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Katipunan! Ah, bakit?
Ano Katipunan?
Bakit? Hindi ba?
Hindi.
Four by one hundred, ang deciding game na ito. Kailangan manalo tayo. Maliwanag!
Coach, paano si Noel napilay?
Siya pa naman ang kukuha ng huling baton.
Wala tayo pang papalit na sprinter dyan.
Sino nalagay natin, Coach?
Sandali lang, sandali lang. Huwag niyo ako guluhin. Wala na ibang player ipapalit.
Coach, eto oh.
Oo, oo, oo. Sira ulo ko talaga, no? Gusto ba ako isumpa ng buong university?
Eh, ba't ba gusto mo tumakbo yung utol mo? Eh, paano ko hikain yan?
Gusto mo bang gawin kong shotput yung ulo mo?
Ano?
Ha?
Teka, sandali!
Oo, oo. Marcelo.
Magsitigil kayo! Marcelino?
Hmm? Yes, Coach?
Ngayon, ngayon na, nakasalalay sa iyong mga tuhod at talampakan ang honor ng universidad na ito.
Pero Coach!
Coach, huwag naman!
Naman!
Quiet! Magsitigil kayo! Ihanda niyo mga sarili ninyo! Let's go!
Eh. Coach. Tingnan mo ginawa mo. Tingnan mo ginawa mo. Ipapaya mo ko ron eh.
Huwag ka atras. Kahit mangisay ka, kahit hika mo. Tatakbo ka! Kung gusto mong kilalanin kita kapatid, lalaban ka! Tapos!
Good! Good! Sige, ikaw na, Agnes.
Samson! Samson, aking hirang!
Wala kang kasing ganda, Delilah kong giliw. Magdamag sa piling mo'y ngiti kong aliw. Kung ipagkakait mo, matamis mong halik, mamamatay ako sa matinding pananabik.
Ganda ko't bango, handa akong ipagkaloob. Sa'yo aking hirang, kung siya mong loob.
Subalit maari bang sa aking pagtapat, lihim ng iyong pambihirang lakas?
Ugat at batis ng aking kapangyarihan, tanging sa ulo matatagpuan.
Di yata't sa buhok mo matatagpuan, hinahanga ang lakas ng madlang tanan.
Tinuran mo ang katotohanan. Ngayon, Delilah, ako'y pagbigyan. Di yata't nagawa mo, buhok ko'y putulin. Nasaan na ngayon lakas kong tambing?
Tama ng daldalan, ako'y sundin! Bulagin ang salot bago patayin.
Bitiwan niyo ako! Bitiwan niyo ako! Delilah! Delilah! Taksil kang talaga! Di ko akalain barbero ka pala! Subalit ito ang tanda mo! Bagamat nalinlang mo ako, wawasakin ko naman ang mundo mo! Ah, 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 ah.